Karga muna! Hi everyone! Ayan, we're, we're uh, preparing to go home na po. So they are all busy. <laughs> Ayan na. <laughs> Sana nakapag-TikTok tayo.
Ano na nasa beach?
Bakit ano, iniwanan mo na ang pera.
Tara.
Kinuha ni Emily.
Alin? Oy, binigay ulit sa akin.
Sabi ko itago at mamaya ibabalik sa iyo.
O, tara. Ah, let's go.
Iniwanan mo ba sa ito nawala ka naman?
Nakasarado na yung ano.
Oo, nakasara.
Oh, magpipicture daw muna tayo doon.
Tara, dito muna tayo. Teka, teka. Pong, usong muna tayo din.
May gamit pa tayo sa loob. Ay, oo, nandun pa yung gamit natin, diga. Nandun pa yung gamit natin. Ang ganda ng view, oh. Ayan pa mga busy naming konsihales at mga kagawad.
Doon, doon sa may slide doon.
<laughs> Tatakbo po yan <laughs> sa kaming election.
Baka ubos na kurtina. Tinira na niya ng tinira kagabi.
<laughs> Ubos naman eh, ano. Ayan, ito po yung B, uh, Villa Esther. Welcome everyone. So, magpi-picture-picture taking po muna kami dun. Ang ganda ng view, oh.
Ayaw ko yung ano. Yung sa tubig na gano'n.
Medyo umulan. Ay, pwede kayo mga makuha, mga manguha.
Hmm.
Para diretso na.
Uh-uh.
Ano yung galaw?
Areho ang aming kagawad.
Mamaya na, pagka ano.
Areho ang lalabang kagawad pa. At iyan po ang isang kagawad. Huwag niyo silang kakalimutan sa darating na eleksyon. Areho ang aming pangulo.
Ayan yung pangulo.
<laughs>
Uh, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ngayon sa Belia, ano po itong Belia na to?
Esther.
Esther po.
Belia Esther, kapatid ni Belia Matak Martir.
Belia, Belia Flores.
Yan ho ang aming ano, yan ho ang aming um, dinadalang kandidato para po sa pangulo.
Hello!
At ito po ang aming konsehal. Yan naman po ang aming presidente.
Sabi mo, pinatawag
Suportahan niyo po siya sa darating na eleksyon. October. <laughs> Kailan?
Mga kabarangay, pag ako'y nanalo bilang kapitan, inuubo pa lang, may ataol na.
Lahat.
Akala ko gay president ang tatakbuhan mo.
At ako naman po pag
Tayo na doon!
Tara na.
nanalo, ambon pa lang, may ayuda na.
<laughs> Ayan, magpi-picture-picture taking po muna.
Pag ako'y nanalo, magkaka-second floor ang bahay ko.
<laughs>
Ano kayo? Unahin ko? Ako muna!
Kami ho'y nagkakatuwaan laang at kami ho'y pauwi na. Anak, let's go!
Doon sa may tubol.
Saan?
Yan, dyan, sa may...